Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December ten, twenty twenty-three at December eleven, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang atin pong sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December ten. Ayan mga idol, dito po sa December, ayan, eh, twelve pa rin tayo rito. At adjust naman po sa ating petsa, twenty-three po sa ating taon. Ayan, sa mga numerong nandito, ayan, kagaya pa rin ng dati, sisimplify po muna natin sila. Ayan, one plus two is three, one plus zero is one, uh, two plus three is five. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin. three plus one is four. At one plus five is six. At ganyan pa rin po sa bandang baba. four plus six is ten. Ayan mga idol, yan po yung unang na-, numero natin. Meron po tayo ritong G's. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa gitna. Ayan, dito po, ito yung tatlong numero natin dito. Ayan, combine pa rin po natin sila. three plus one plus five is nine. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong nine. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. nine G's o kaya naman po ay G's nine. Ayan, pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin ito. At dahil single digit naman po itong nine, ayan, ilalagay na po natin siya rito. Ayan, rekta na, single digit naman po siya. Hindi po kagaya dito sa ten dahil two digits siya, isisimplify natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, yan po yung susumada natin ngayon. nine tsaka one. At unahin natin isumada ang nine. Dito sa nine, pwede po dyan ang eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa nine. At dito naman po tayo sa one. Dito po sa one, ayan, kukunin po muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po dito ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten.
Pwede rin ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten at pwede rin po ang thirty-seven. Ayan, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa uno. At dito sa mga numero natin yan, sa mga naka-encircle na mga numero na ito, pipili lang po tayo rito o kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero, para naman po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin. At yung sample natin, kinuha natin dyan yung nineteen, nineteen and thirty-six. Then ten at twenty-seven. Then eighteen at thirty-seven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga kombinasyon po natin nakuha. Mga sample lang po natin itong mga to, pero kung nagustuhan niyo naman po sila, ayan, pwede pwede rin pong matayaan. Ayan, pwede rin kayong magdagdag o kaya nandito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin ngayon pong December ten, twenty twenty-three. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong December eleven, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisa natin agad dito. Dito tayo sa December, yan ay twelve pa rin. At uh, eleven sa ating petsa, twenty-three pa rin dito sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po yung gagawin natin sa mga numero natin dyan. Isisimplify muna natin sila. Ayan, simplify muna natin yung mga numbers natin. one plus two is three. one plus one is two. At two plus three is five. Ayan, ganyan pa rin po rito sa bandang gitna. three plus two is five. At two plus five is seven. Dito rin po sa bandang baba. five plus seven is twelve. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong dose. At sa pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus two plus five is ten. Ayan mga idol, ito naman yung pangalawang numero natin. Meron po tayong G's. Uh, pwede na rin po natin matayaan to. Pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. G's dose or dose G's. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na ito. At dahil two digits po sila pareho, ayan, isisimplify din natin yan bago po natin sila isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian. At ayan mga idol, dito sa ten, ayan, one plus zero is one.
At dito naman po sa dose, one plus two is three. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, one tsaka tres. Ayan, dito po tayo sa one, unahin natin isumada. Kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at pwede rin ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yung, yan po ang sumada natin sa one. At dito naman tayo sa tres. Ayan. Dito naman po sa tres, kukunin po muna natin ang dose. Ayan, sumada dose, one plus two is three. Pwede rin dyan ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero nating nakuha at pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven. Ayan mga idol, meron tayo rito one, diyes, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, tres, dose, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin, rumble lang natin yung mga numbers natin dito. Pili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, at doon naman sa ating sample, kinuha natin dyan ang uh, ten at twenty-one. Then nineteen and three. Then twelve, twenty-eight. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eleven. Ayan mga idol, meron tayo ritong diyes twenty-one, nineteen tres at dose twenty-eight. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, meron po tayong tatlong kombinasyon. Kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin kayong kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito kung may mga nagugustuhan pa po tayo. Rumble lang po natin. Pili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At uh, bago po tayo magtapos, uh, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. And depende po na lang po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwedeng pwede pong tayaan sa lahat po ng lokasyon. Dito po sa atin po sa Pinas ay pwede po, o kaya sa ibang bansa ay pwede rin po. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December ten at December eleven. At sa mga comment din po na hindi ko po na nasasagot, sa mga katanungan po ninyo, mga pasumada po ninyo, eh, pasensya po dahil po sa busy po sa trabaho at hindi ko po agad-agad nakikita o nababasa niyo po yung mga katanungan po ninyo, mga pasumada po natin. Kaya humihingi po ako ng pasensya sa inyo, sa inyo pong lahat. At ayun mga idol, uh, dito na lang ating video. Abangan nyo lang po yung mga susunod natin mga sumada. Maraming salamat po at good luck po sa ating pong pagtaya.